Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito ay mayroon po akong ituturo sa inyo isa pong karunungan, at ang karunungan pong ito ay nakakatulong po sa ating hanap buhay. Halimbawa, kung ikaw ay nagtatrabaho, mas malaki po ang tsansa na ikaw ay ma-promote. Ang iyong mga superior ay magiging mabait sa inyo. At mayroon din pong tsansa na tumaas ang iyong sahod. At kung ikaw naman po ay mayroong mga negosyo, ay uunlad po ang inyong negosyo gamit po ang karunungang ito. Sa unang tingin, ang karunungan pong ito ay simple lamang. Ang iba ay hindi po nagtitiwala sa karunungan na ito. Subalit, ang karunungan pong ito ay napakahiwaga. Dahil kanya po munang susukatin ang iyong pananampalataya sa kanya bago po siya magpakita ng bisa sa inyo. Ang sikreto lang naman po ay lagi po ninyo itong gagamitin gabi-gabi bago po kayo matulog. Sa una po ay huwag po kayong mag-expect agad ng resulta nito, sapagkat unti-unti po ang bisa nito. Dapat po ay gabi-gabi po ninyo itong dadasalin bago kayo makatulog. At darating po ang araw na mapapansin po ninyo na marami na po pala na naitulong ito sa iyong hanap buhay o sa iyong trabaho. Tulad po ng sabi ko mga kapatid ay napakamabisa po nito. Kapag unti-unti na po itong napapagana ninyo ay napakaganda po ng resulta sa paggamit nito. Tiis lamang po at sakripisyo ang inyong kailangan. Dapat po ay walang patlang, gabi-gabi po ninyo itong uusalin bago po kayo matulog. At lagi pong gumawa ng mga mabubuting bagay at iwasan po ang magmura at gumawa ng kasamaan kapag gamit po ninyo ito, sapagkat ito po ay napakasagrado. Nandito po ang mga sagradong pangalan, kaya ingatan po ito. Ito po ang dasal na inyong gagamitin.
Una po sa lahat ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ito. Adonai, Jahve, Aha, Hisrawel, Yehoda. Mapagpalang Diyos, Yahweh Elhire, nawa ang aming kabuhayan o trabaho ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari ito sa tulong mo. Yan po ang dasal na inyong gagamitin, mga kapatid. Napakamabisa po niyan. Dapat po ay magsasakripisyo po kayo at huwag pong mainip sapagkat unti-unti pong gagalaw yan. Kapag nagsimula na po na bibisa sa inyo ay magugulat po kayo sa epekto nito. Sana po ay gamitin po ninyo ito sa kabutihan at huwag po gumawa ng kasamaan. Hanggang dito na lamang po ang aking video, mga kapatid. God bless.